Ni Joey. Hi, vlog!
Baka late. Hi guys, baka late to.
O, dito kami sa SM. Ano kaya ngayon dyan? Bakit meron sa dyan, no? Yan, oh, meron, oh. Baka intramurals.
Ay, may entrance. Oo, kasi oh, basketball eh.
Yan, oh. Intramurals ng Pia Pizza. Saan tayo kakain? Tamang-tama pagkita namin ni Joey.
Ay, nakita kami. Hindi na sa pagkikita.
Kita kami sa pag-ibig. <laughs> Ito na lang ang walang pag-ibig. <laughs>
Pag-ibig na lang ang wala.
Oo, pag-ibig na lang ang kulang kay Joey.
Pag-ibig loan. Pag-ibig loan lang meron.
Mayroon. Pero yung totoong pag-ibig wala. Kaya, baka may nagkagusto dyan kay Joey, pag-ibig ang hinahanap. <laughs> Saan tayo kakain? <laughs> Bababa na kami, kakain na. Oh, grabe, oh. Tayo. Dito tayo. Yeah, pababa kami yun. Ang ganda, oh. Joey, ang ganda, oh. Uy, mag-picture ka. Ang ganda, oh.
Saan ba? Ano mo pipicture ko?
Yun, oh, view. Pag nandun tayo sa baba. Yan, oh. Ano ng Piat. Intramurals. Yan. Wow. Tapos na. Dito na tayo. Ang saya-saya ka mo. Intramurals ng Piat. <laughs> Ewan ko. Saan tayo? Kakain kami. Saan tayo kakain? Ay, grabe. Ang saya-saya. Oh, sarap manood, no? Yun. Diyan ka. Mauna ka maglakad. Dali, dali. Picture, picture. Picturean mo rin ako. Pasok na tayo doon. Dito, hello. Pwede ata dito, oh. Yan, oh. Diyan ka, dali. Wait. Diyan. Grabe, ang crowded ng tao. Eh, saan tayo pupunta? Tara, kain na kami. Kakain sa ano. Uy! Oh, kabitbit ko yan. Madadala ko yan. Yan, oh. Dito kami. Kakain. Saan tayo, ke? Inasal?
Or
Gusto mo ba mag-inasal?
Jollibee? Pero mas okay lang sa Mang Inasal. Ah.
Ikaw.
Jollibee daw.
Ikaw, kahit ano sa
Kasi gusto ko kumain ng inasal. Ito na tayo Mang Inasal. Kakain kami sa Mang Inasal. Yan o. Ay! Yan o. Oo, maraming tao. Ang daming tao. Oo, crowded, grabe. Hello! Daming tao kasi ano, intramurals. Ang Piat. Ito na tayo. Ito pa ako. Paakyat. Dito na tayo. Daming tao. Grabe. Haba ang pila? Punta kami sa Mang Inasal. Punta kami Mang Inasal. Kakain kami. Pero haba ng pila. Daming tao. Ang dami ng pila. No? Ha?
Tayo ba tayo?
Oh, hi. Yan o. Saan tayo? Saan tayo? O, ano pagkain natin? Walang uupo. Ikaw na pumindot. Ako na uupo.
Tayong dalawa pumindot.
<laughs> Oh. Ay, marami namang upuan yun. Oh, pa, oh. Ito, marami namang upuan.
Ano na lang tayo?
Ano ba tayo? O, para busog man. <laughs> Buti na lang, kahapon nandito ang anak ko. Kasi nandito na pumunta dito. Oo. Gagala. Dito tayo. Daming pila, oh. Ha? Sana ba yan? Ay, seniority pala yun. Ay, seniority na ako.
Tignan magkano tayo? Magkano yan?
Basta mamaya.
Ilan, ilan?
3 ano, ewan ko, walang price. Oh, or ano, number lang to.
Number lang pala.
Mamaya. Dito tayo. Hello. Yan oh, grabe ang ano sa tayo. Yan oh, dito tayo. Ito kami ni Joey. Tapos na kami kumain sa Dito na ulit kami sa ano, pagala-gala. <coughs> Si Jane siguro natulog ngayon, no?
Sino?
Si Jane natulog ngayon, no?
Oo, nagpahinga daw yun. Nagpahinga daw.
Ah, pagala-gala muna kami kasi wala kami pambili. Hindi pa kami nakapag-loan. Kaya nga pumunta kami ng Pag-ibig para maayos ang aming ano, para makapag-loan kami at saka magkapera. Pero ang liliit pa ng loan namin ata. Ako first loan pa lang ulit. <laughs> Baka 4,000 lang yun.
Dito, siguro mga 5, mga gano'n. Ewan ko lang, depende.
Mga ganun.
Nakailang taon ka na rin.
Oo, noong doon pa, matagal na. Tapos ngayon, ewan ko, hapon ata to.
Ito, meron mga estudyante niya, kaya, sige, kahiya mo. Ano naman gagawin dyan?
Hapon ata to mga to. Oh.
Nagmamadali pa.
Wala. <laughs> Galit pa mga ano. Ano gagawin dyan? <laughs>
Dapat pa ito, dapat pa
Yan o, yan. Hi! <laughs> Hello to.
Mana?
<coughs> Uy, Joey. Grabe oh. Tao. Dito na tayo. Palakad-lakad tayo pa ganito. Dito tayo daan. O doon.
Ano, dito na.
Dito tayo daan. Doon. Dito tayo sa ano.
Tayo sa iba.
Uy, saan na ba ang ano natin? Yung dental? Di na ako nakakapag-ano ng dental.
Oo nga, eh, meron ba dito?
Tanong-tanong muna tayo.
Tanungin mo nga, baka meron. Palitan tayo. Pero 400 din yata bayad eh.
May ano, pero sa online. Ay, pumunta ako kay Puwas kahapon. May PPA pa rin.
Oo nga, magkano 400?
Oo.
Parang ganun din.
Pero ano pa rin, online daw. Di na basta-basta mag-ano, walk-in.
Ah,
Mag-ano daw ako sa online. Magtingin tayo dito ng accredited ng HMI. Ayun, ano ba yan?
meron ba dito?
Wala.
Burger yan. Dental dapat.
Dental beauty. Ano yun to eh? Hanap kami ng dental. Yan na. Eh, picture ka dyan.
Dugo.
<laughs>
Ano ba yung mga yan?
Robocops. <laughs> Mga robo. Oh, mga cyborgs, oh. Oh. Grabe, katakot no. Pag ito dumaan ka dito. Mga cyborgs. Ba't walang
Wala ba dito naman?
ano? Ha?
Ayan o. Ano yung